Continuation ito ng pagpunta namin sa The Peak at pagkatapos nga namin pumunta doon ay dumaan kami dito sa Central para naman pumunta sa Admiralty. At ito nga, nanlibre muna si Sis IG ng ice cream at napakayummy nga ng ice cream na to. Siyempre naman kasi libre kaya yummy. Dahil malapit lang naman ang Admiralty dito sa Central ay naglakad-lakad muna kami dito sa Central bago kami pumunta sa Admiralty at pupuntahan nga namin yung mga giant egg doon sa Admiralty. Eto nga palang Central ang pinakauna-una kong napuntahan dito na lugar sa Hong Kong. At sinama naman ako dito ng isa kong kaibigan at pumunta naman kami sa TST. Isang taon na nga rin nakalipas nung sinama niya ako dito, kaya lang hindi na nasundan yung gala namin dito. At ito nga yung Ferris wheel na gusto kong masakyan dito, kaya lang napaka-expensive naman sumakay doon at walang gustong sumama sa akin. Habang naglalakad-lakad nga kami dito papunta sa Admiralty ay napakaganda magpahinga at mag-relax dito sa lugar na to. Ang sarap tumambay at umupo lang sa tabi na to at magmuni-muni. At nandito na nga kami sa Giant Egg. O, diba? Ang daming pakulo dito sa Admiralty Tamar. Pabago-bago nga rin ang mga display dito. Nung isang buwan lang or nakaraang buwan ay meron giant na bibi rito. Ito ang Admiralty Tamar dito sa Hong Kong ay isa sa pinagpipiknikan namin pag wala kaming budget. Dito nga kami nagtatayo ng tent. At kung minsan ay nagbabaon kami ng mga pagkain para mag-food trip. At minsan naman ay natutulog lang kami sa maghapon naming day off. At ayun na nga, nasulit namin yung aming holiday na pumunta kami sa The Peak kahit hindi kami nakarating sa pinaka-tower niya, sa pinakataas. At dito na nga lang namin binawi sa Admiralty Tamar. At yun, pagkatapos ay umuwi na ako, mag-isa na lang ako dito. At naghiwa-hiwalay na kami ng mga kasama ko. O, diba? Ang sarap sulitin ng mga araw at oras na ginawa mo yung gusto mo. At yun ang pinaka-reward na magagawa mo para sa sarili mo.